Ay, sumasama sa atin.
Ano ginagawa ko mo, te? Nabubuang ka na naman, te. Kukuha ko ng panghulog ko.
Ito, dito tayo ngayon mga lodi sa Talisayin Beach. Dito lang po sa San Antonio, Zambales. Medyo ano nga lang mga lodi, pag nakarating kayo dito, eh, talagang kailangan medyo may budget kasi tawid dagat pa. Sasakay kayo ng bangka bago makarating dito. Ayan mga lodi. Pero pag nakarating kayo dito mga lodi, talagang sulit naman. Para ka na sa isang paraiso. Walang magulo, walang maingay, kundi kayo lang. Mae-enjoy nyo ang sarili nyo talaga. Walang manggugulo. Ayan. Kikita nyo yung view mga lodi. Ayan. The best of the best. Diba? O, di ba mga lodi? The best mga lodi. Ang rate yata ng sa bangka, ang pasaherong bangka eh 350 per head bago makarating dito. So, ayan.
Yung mga maliliit na rin sa ano, parang talangka.
Yan. Talaga ma-enjoy ka. Good morning, good morning mga lodi. Diba? So,
Kahit saan.